President Bongbong Marcos at President C E O ng Siemens A G na si Doctor Ronald Busch ay nag-meeting sa Berlin, Germany. Ano ba ang pakinabang natin dito? Sa palagay ko, malaki, malaki ang pakinabang natin dito. Dahil itong Siemens A G ay isang napakalaking kumpanya sa Germany na nagbibigay ng services kagaya ng healthineering, e-mobility, digital service, infrastructure, energy, at marami pang iba. Malaki mapapakinabangan natin sa kanila kung ito'y matutuloy at siguradong matutuloy. Tinalakay nila sa kanilang pagpupulong ang healthcare services para sa ating mga Pilipino. Galing na. Yan ang magaling na presidente. Kumakausap siya ng mga business investor para dito sa atin sa Pilipinas na makakatulong sa atin ng malaki. Tinalakay nila yung mga dapat gawin at dapat na ibigay na serbisyo para sa ating mga Pilipino. Lalong-lalo na sa mobility. Meron tayong, kakaroon tayo ng railway system, diba? Sa energy, sa mga infrastructure. Nakapokus din sila sa healthcare ng mga Pilipino. Tapos yung magkakaroon sila ng Healthineer Training Center. Yun ang pinakamaganda. Dahil lalo natin mai-enhance yung kakayahan natin at maibibigay naman nila yung mga advanced technology para sa mga healthcare worker, sa ating mga Pinoy. Makakatulong ng malaki. Diba? Ibig sabihin, yung ating kalusugan, eh, hindi na natin masyadong iisipin. Sa e-mobility naman, yung railway system, yan. Sa energy. Oh, sana ito na. Ito na ang magbabago ng buhay natin. Additional na pagbabago ng buhay natin. Diba? Napakagaling. Ito yung sinasabi nilang presidente na walang ginagawa. Ako, hindi nyo lang po alam. Napakaraming bagay na binigay na nagawa ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Hindi lang po ito binabalita. Pero makikita na lang po natin sa gawa. Salamat po. Pag nagustuhan niyo po itong aking video, ay huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you!